Talagang hindi tayo titigilan. Binanatan na naman tayo.
Meron tayong malaking kalaban nagpapakulo niyan. Marami tayong grupo na saktan eh.
Eh bakit ayaw nila makipagsabayan sa atin? Ayaw nila lumantad.
Attorney Estrella, sorry ah, talo ka. Absuelto ako. Magkakaso man ako uli, ganito rin ang mangyayari.
<laughs> Ngayon, absuelto ka. Baka sa susunod, hindi ka na makakalusot. Gusto kong malaman mo, pulis din ako. Baka pag nagkita tayo sa labas, iba na mangyari.
Kahit saan mo gusto, attorney, kang abogado. Siguro ka rin pulis.
Ba't di mo subukan? Matagal na tayo hindi nagkita.
Aba, ikaw pala. Ginulat mo ako ah.
Unggoy ka talaga, Enson. Baka hindi mo alam, naubusan ka na ng swerte. Nakalusot ka na sa kaso mong yun. Inulit mo pa.
Ang sabi ko naman sa'yo, Attorney Police Patola, absuelto pa rin ako. Kahit na ulit-ulitin pa natin.
Nagpatawag na ako ng ambulansya. Pero hindi ka sa ospital tutuloy. Doon kayo didiretso sa morgue.
Hoy, hindi mo ako kayang pikunin. At hindi kita papatulan. At lalong hindi kita bibigyan ng pagkakataon na maisalvage ako.
Sa mga duwag na katulad mo, salvage lang ang solusyon. Pero pagbibigyan kita, sige, bumunot ka.
Hindi ako.
Hindi nga, duwag lang. Ayaw mo nito? Kapag maunahan mo ako, tapos na ang problema mo.
Kasi siguro ko, walang dalang baril ang aking kliyente nang mangyari yun.
Meron na ba kayong witness para patunayan yan?
Maghahanap kami. Maraming nakakita na ito ay salvage.
Paano ho ba nangyari yan?
Hayaan mo, Johnny. Ako na bahala sa problema mo.
Sorry, sir. Talagang binunutan ho ako eh.
Just take it easy. Stay in the safe house.
Yes, sir.
O Johnny, ano ba nangyari?
Sumabit po ito eh. Pero ayusin na po ni General.
We have a documented backgrounders on all the members of the Eagle Squad. And one of them, John Estrella, has been charged with murder for the killing of a suspect. At napatunayan na wala naman palang baril ang kawawang napatay.
The image that they are trying to project is that they are a group of idealistic and dedicated law enforcers. But I'm sorry to say, that is not the case. The so-called Eagle Squad is a bunch of salvage experts.
Mga p*** yun ah. Talagang hindi tayo titigilan. Binanatan na naman tayo.
Ano ba galit sa atin ng mga yan, Tenyente?
Meron tayong malaking kalabang nagpapakulo niyan. Marami tayong grupo na saktan eh.
Eh bakit ayaw nila makipagsabayan sa atin? Ayaw nila lumantad.
Ganyan talaga may gulang.
Ako na magbubukas. Baka sinakarding na ito.
Pards. Hoy!